Hello, good morning. Ang oras po natin ay 4:30 ng umaga. Pupunta ngayon tayo sa Malate. Tayo po ay magpapamedical sa ating ina-apply na residentvisa. So nasa NLEX ako ngayon. Maaga ako ngayon kasi hindi ko pa alam yung lugar. Tsaka kung may parking ba. So kailangan makapag-parking. Napakahirap ang parking doon. So ayan. So NLEX. So ito ang mapa natin. <laughs> Naka-GPS tayo. Ayan, ito na. Oh, ay. <clears throat> Magang maaga pa. Takbo po natin ay 80 lang. Ayan. So 29 minutes. Sabi ito 29 minutes. Oo, kaya lang siyempre yung traffic, kaya yung iniiwasan ko. Actually mga 45 minutes na yan from Marilao to Malate. Malapit lang siya. Kaya lang yung traffic kapag tanghali ka na, aabutin ka ng siyam-siyam. Of course doon pipila ka pa kung baka maraming mga magpapamedical. So inagahan na rin natin. So yun lang, let's go. Guys, katatapos lang natin may ID pa ako. <laughs> Magpa-medical. Hopefully ay pumasa tayo sa medical. No, hopefully sana makana tayo. So pauwi na ako, nasa Skyway ako ngayon. Okay, Mandaluyong. Ayun o.